Ari na ho yung ating na finished product. Ayan po. Tapos ito po, yan. For sale na po yan bukas. Sa Bypass Road, Tayabas. Bypass Road, Tayabas po. Going to ano yun, Sariaya Way. Diyan po tayo tatayo. Tapos ari po yung buhay. Buhay po yan. Nasa plastic na itim. Dalawa lang po yung napabuhay natin. Yan po, kami po ay gagawa na ng mga design ng bulaklak. Buksi, buksi.
Ito.
Yan ito. Oh, ito po yung mga gagawin po namin. Ito po yung kinuha natin na maliliit. Okay, atay.
Guys.
Yan. Ng, anong tawag dun? Ng takip. Ariho ay buhangin. Para po mapagtusukan natin eh.
May flowers dito.
Kaya magtusok.
Pag gagamitin mo ba?
Mamaya.
Pupugiling ka na.
Wag, wag.
Kahit may ano.
Mamaya ito eh.
Tayo mali. Okay lang may dahon madalang.
Oo.
Okay na ba ta?
Kagaabot ka, oh.
Dito sa akin.
Wag, ate.
Teka daw.
Ay, dito na ako.
Mo nung mahaba pagka ano.
Okay na ba ta? Okay na ta.
Oo, bawasan. Utoy, babawasan yung dulo. Na po, medyo makuutlaan po. Puputulin yung ano, puputulin yung ganari ba?
Pag malambot.
Oo, pag malambot nini. Oh. Hoy. Yan, oh, kung maikli, oh.
Ay, yung haba. Pag mahaba, puputulan mo din.
Hanta ko. Tingnan sa mama mo, maganda na, oh.
Tatansyahin mo lang yung ano.
Yan na po ang mangyayari, oh.
Akin na to ha. Walang magpapakalman.
<laughs> Pag napapakalman.
Yung gawa ni Otoy, ha?
Yan, ganyan, oh. Ang ganda ng gawa ng mama mo, oh.
Yan, nagmula po yung sa buhangin, tapos ay yung maliliit. Yan, kay Marian, no? Ito, Ate Maya, no?
Ay, sobrang haba.
Putulan mo.
Okay na to.
Yan.
Si Utoy.
Akin maganda na.
Wow, kung tatanong kay Ute, mabibinta ba yan? <laughs>
Pa si Utoy ang pagputol.
Okay na ba ito, Papa?
Guntingin mo, Ate Mayan.
Si Utoy yung pagputol, no?
Unahan ito, maganda na, ano? Naay po, oh.
Nasaan? Ang gunting?
Yung guntingin, guntingin, oh.
Ayun, oh.
Ito, Marian, oh. Guntingin mo.
Ayun, si Utoy na.
Oh, wag na, Utoy, delikado sa iyo ang gunting.
Ah! Okay na ito, ah.
Ay, ilan. Tandaan mo din iyo para mabenta. Ano?
Oh, yung kay Utoy, ang ganda, oh. Tayong dalawa, Utoy, ang tulong. Oh, Ate Marian.
Bebe, tagabot ka. Ako tutugsok. Hali, si Utoy na pa.
Nini, wag mo rin ka, ano, wag mong kalitan, no?
Tama yan, no? Kasi masyado maliit. Walang Oo.
Haba. Ay, yung flower.
Maganda yung may mahaba, bebe.
Oo.
Yan. Huwag mo kaliitan, bebe.
Wow, ganda ng akin.
Bawasan mo lang ang kaunting dulo. Saka pa yan kasi.
Hindi ang akin.
Oo.
Nasa yun sa'yo? Nasa, patingin na.
Na yung kay Utoy. Utoy, wag mo lahat dahonan. Basta, lahat ay may dahon. <laughs> Tabi natin may dahon. Yan. Ikaw, Utoy, puputulan ko. Hinakain na ka.
Nagawa ko ng akin. Dahan-dahan tayo. Ay, ikaw naman. Walang dahon.
O, Ate Brianna, ito, ere po may buhangin mamaya po.
Hindi ang akin.
Marian,
Kaya ako na ba?
Putol.
Ay, hindi. Merong ritang bulaklak ka. Ba't tinanggal mo pa?
Kay Papa, kay Papa. Kay Papa.
Yung may hala. Eh, na ito eh. Pagka, ba't yung karibin yung gawa ni Brent, yung pagkaganda na, oh. Kayang-kaya ni Brent, oh.
Di ba kaya ko, Mama? Alik naman.
O, Ate Brianna, oh. Ito, yung mga putol-putol na. Ba't yung kay Brent mo? <laughs> Basta tinusok lang. <laughs> Marian, merong may diretsong bulaklak na ganda rin, o rekta. Oo, tayo, mabibinta ba yung iyo?
Na. Papakita na natin sa video ha, pagandahan daw.
Pagandahan tayo.
Meron pa.
Ah, Otoy, oh, nasan yung kay Utoy? Alin? Alin nga ba ko, itaas mo daw. Pero marunong si Brent oh. <laughs> Ay, ang ganda kay Brent oh. Wow, ganda nung kay Brent oh. Magkano ito?
Magkano yung iyo?
50.
Kay mama.
Wow, nasaan? Nasaan na iyo, Ate Maria?
Tapon yan.
Yang iyo. Tingnan mo ari, oh, oh. Pagkakasimple oh. Yung nabuo ni Utoy oh. Yan, ang dali ay ano. Ito nasa gubat lang ay. Yang iyo, Ate Brianna, <laughs> nasan daw?
Oo, nakikita ko to.
Brianna, taas yung iyo. Nando.
Diba?
Nando. <laughs> Yan, ganda rin ah, maganda nga yung ganong maliit ah, oh. Dami palang magagawa niyan. Naipa po oh. Lahat ay dilaw. Naipa, meron pa dito mga ibang ano.
Anong gagawin dyan?
Ay, yung iba. Are kaya, parang bukay na ito eh.
Pag ano, pag ano tawag dito, yellow lover ka, papabili ka.
Yung yellow lover, bebe.
Ang ganda ano. Ay,
Yung ano,
Sunflower lover.
parang malakas ang flower ano. Oo.
Ay?
Umpisa na to ha.
Iba yan.
Yan oh. Puro dilaw pala.
Ah, okay na. Tama na yan. Wala na.
Puro dilaw pala ang ating bulaklak. Ito yung iyo. Yan, ari, yung iba-iba. Ito ka pwede rin ibang design.
Pag may bumili kayo.
Iba po. Oh. Kaya mo, may bibili dyan ito.
Tingi pa ako. Nang may buhangin. Tama na yan. Ah.
Dapat yung white. Ganda oh.
Ganda no? Oh.
Oh, bebe ah.
Oo nga, ang ganda. 25 lang ang gagawin
Wow! Saan ka?
25 bar eh.
ko.
Saan ka na?
Ang ganda ng gawa ni Mama.
Ah, hindi maganda.
Uy, oo nga.
Bah!
Wow! Ganda nga naman.
Napunta nito mama.
Naay po, pag nabuo, oh. <laughs> Ang ganda. Simpleng buhangin at saka pakain sa kalabaw, yari na oh.
Tandaan na, bebe.
Oo.
Hindi pati mabilis malalanta.
Naay pa, oh, teka.
Ito gawa ko ano?
Try nyo yung maliit. Yun na yung maliit. Oo, lagi dyan. Pakita niyo sa camera.
Ah!
Ano?
Yung kasing laki nung kay ate. Ate Brianna, yung sa likod mo yung ano.
Lalagyan mo ito, bebe.
Pasuyo. Yan, yan, yan. Hina.
Ako na, bebe. Tapos ka na dyan.
Hina, hina.
Lalagyan ko pang bulaklak. Meron nga akong gustong gawin.
Ito naman kay Bunso, oh.
Talo kayo. Ganda ng kay Brianna.
Ano ba iyo?
Dagdagan ko tong akin dito.
Hoy, oh, are, punuan niya pa, oh.
Akin na.
Ah!
Akin na, lalagyan ko pa para mas madami.
Tama na.
Ano?
Oh.
Pahinga mali.
Malit din.
Tama.
Doon ka lang, Ate Marian. Doon, sa tayo.
Pero nga siya, bebe.
Ginaganto ko talaga siya para ma...
Ay, ganda.
Kaya.
Ano ba nagawa mo? Malaki.
Ha?
Oo.
Ito po ang umpisa, oh. Huwag mong disikin. Mahirapan ka. Na, ito, ipakita mo yung iyo.
Matigas.
Dali, doon sa camera, oh. Harap, palapit. O, di baka matapon yung buhangin. Ah, may tagilid.
Ulitin mo.
Oo.
Baka
Sabi mo, ito po.
Yung akin.
Ito po.
Bango!
Pakita mo, ito, pakita mo. Pakita mo na.
Pakita mo na ba ito?
Oo.
Papwede na.
Yan, gusto mo ba yung malaki? Oo, ay may gagamba pang malaki. Oo, yan, try mo ito. Ito, ito.
Ay, ito.
Oh, pwedeng i-try din itong malalaki ah. Teka, Nini.
Tama, kaya ko.
Meron din, ari, Nini. Oh.
Tama, tama, tama.
Ari, oh, yan.
Ako na, ako na.
Wow, may orange.
Tapos may kulay ano, oh.
Oh, very good.
Itong mga kamya, oh.
Tama na.
Hoy.
Maya.
Ano ka magandang designer eh?
Wait.
May try ko doon sa mataas na lalagyan.
Mama, pero gunting. Kailangan ko talaga yun.
Dito mo na, bebe.
Dito sa mataas.
Ma, gusto mo pula? Ito ba? Tatry tayo ng design.
Alam nito.
Taman sa flower.
Meron.
Ako na, tawad ko sa'yo.
Oh, are, oh. Pwede ba i-background na rin puti? Pwede kaya, oh. Hoy.
Tapos lalagyan natin sa gilid. Diba?
I-background ba rin puti?
Oh.
Ang bilis, ano?
Diba?
Oo. Are kaya?
Okay ito, ang ganda, diba? Hoy, Marian.
Oo, ganun.
Hoy, are kaya purong puti.
Oh.
Oh, ganda.
Hoy, purong puti kaya?
Pwede din naman.
Kung lalagyan ng ano, tika daw. Ano ka magandang kombinasyon niyan?
Patong, saan ba ito ipapatong? Dito mo na.
Gagawa ulit si Utoy.
Bebe, pag maglalagay ka, huwag mong kasuksok.
Paano ka kombinasyon ng puti?
Medyo taas mo ng kaunti.
Para di matanggal.
Pero daw gunting, pasuyo. Pasuyo ng gunting. Paano ka style naman na rin eh.
Mahirap pa rin puting eh, ano.
Pero nga naggunting. Hindi ko maano eh. Pagunting mama.
Hinay na, oh. Ako na ito eh.
Ano ka na?
Si mama na.
Saan? Tutusok mo?
Ready ito.
Isang malaki.
Ay, lulubog yan. Ganyan.
Pero daw ulit.
Dapat pala may gunting tayo.
Oo.
Kinakatin na ako.
Mamaya na ito, ma.
Sa may yelo ba dyan? Yelo?
Ay, wala pinsan.
Wala.
Oo. Klaseng may ganap doon na ano.
Ito kayo.
Ano kaya? Ari kay ganari oh. Tapos tutusukan oh. Nini, nasan yung...
May ipis.
Yan.
Yellow, yellow, yellow.
Oo, yellow. Ari. Try natin ari oh.
Huwag mong kalubugin.
Maganda pala pag mataas.
Mas maganda mataas.
Hindi, ari yung ganari oh.
Wow, ganda.
Hoy oh.
May iba't ibang kulay talaga nito. Maganda yung pink niya.
Bakit? Ah, ito ba inaamoy ko?
Oo, bango.
Oo. Mabango naman.
Para siyang may ano na. Bango siya.
Ito yung pwede yata itong itanim. Tapos pag nalanta, pwedeng itanim. Bango ano? May parang sampagita.
Mabango siya.
Lahat na may dilaw.
Ayos lang ah.
Di ayos lang ano, kumpurma.
Pag mag-search ka sa Google kung ano ibig sabihin ng dilaw na bulaklak.
Nasaan yung ano? Ito. Ito mga walang dahon, pwedeng bawasan. Uy, oh, ano ka, Marian? Oh, maganda na rin.
Oo, ganda naman.
Ay, ang ganda ah. Wait lang. Ako may kukuha.
Naay po yung akin na buo. Oh. Pwede na to. Oh. Ang ganda nga po, quality ay oh. Uy, oh.
Papa, may lupa pa din
Ang ganda.
Oo.
eh.
Kasi hindi rin matutumba yun kung ba'y nakatayo din sa ano.
Oh, ay. Ay, hindi siya kayang tumbahin, oh.
Oo nga, hindi siya kaya.
Ah, ay, pagkakagara. Oh, huy, oh, ang gara, oh.
Papa.
<laughs> Kay Maria, dilaw naman, sayang, ano, kung may orange, oh. Naay po yung mga nagawa na namin, oh.
Maganda siya ah. Subdivision daw ay marami ah. Humingi doon.
Magtatanim pala ng iba't iba. Hoy, ari yung rare, oh, kakaiba, oh.
Lagyan na.
Real. Oo nga.
Rare.
May orange din yan.
Ang ganda, ano?
Orange, pink, white, yellow.
Oh.
Utoy, padaan na ko, Eli.
Ari po, oh. Oh, nakakarami na tayo. Ari na po yung aming mga nagawa, oh. Yan, oh. Aba.
Gusto mo ng bebe ito, iyong gawin.
Oh. Ano, ayos na, nakapagsilip ka ng isa buhangin.
Ay, oh my God, natanggal.
Tiri na ho yung aming mga nagawa, oh. Yang iyo. O, Toy. Nang gagawa na, oh.
Pambukas.
<laughs> Oo, pambukas.
Ayos yan.
Oh, ito ako na to dito.
Naay po. Ang dami pa dun.
Okay na to.
Ha?
Pang budget meal.
<laughs> Ay, murang-mura na. Ari, 25 na lang yung karne kalaki, oh.
Mama!
Ayo.
Ay, mama, pakuha ng flower.
Abay, nakaano lang sa ulahan ng kalabaw, tamo, utoy, oh.
Papa, pahingi pa
Maganda din tingnan ano.
Pahingi pa daw lupa, buhangin yan, utoy.
May buhangin.
<laughs> Oo.
Para mabigat ano.
Oo, quality nga, tamo, oh.
Ay, ito ibabasa. Ipabasa ng buhangin.
Pwedeng basahin ng konti. Meron dito na unay basa ay. Pero malamig naman ang singaw ng buhangin ay.
Mabigat pati.
Oo.
Pagdadala. <laughs>
Aba, bibili ka pa na.
Ay, ito tuloy binutas mo dito, ano?
Ay, di, hindi makakatubig.
Ah.
Maganda medyo moist ng kaunti. Are, medyo kakaiba are, oh.
Diba?
Magkano naman halaga niyan?
Aba, 100 na lang.
Yeah.
Oh. <laughs>
Murang-mura.
Pwede na yan. Bukas po sa Diversion Tayabas.
Papa, ilagay ko.
Doon po kami nakapisto. <laughs> Ay, wag utoy, wag ka na mag-ano. Buhangin yan. Hindi, hindi. Panggagawa na lang ito. Panggagawa.
Mamaya, paggagawa ko ni Papa, wait lang, ha?
Wala na nga.
Oo, manggagawa nga.
Ari na ho yung ating na finished product. Ayan po. Tapos ito po, yan. For sale na po yan bukas. Sa Bypass Road, Tayabas. Bypass Road, Tayabas po. Going to ano yun, Sariaya Way. Diyan po tayo tatayo. Tapos ari po yung buhay. Buhay po yan. Nasa plastic na itim. Dalawa lang po yung napabuhay natin. Ayan po. Ang oras po natin ay 10:32 po PM. Yan na po natapos natin. Si Mrs. po ay pinapatulog na si Utoy ay. Kaya nauna na po sa atin. Ayan na po.